Pagkatapos nating ihatid si Mrs. ay ano naman tayo, magninegosyo. <laughs> Mayroon tayong negosyo dito. Dito lang sa ano, parkingan. Dito sa garage namin. Eh, kaysa tinatambak yung mga basura dyan, eh, kinukuha ko yung pwedeng pakinabangan. Kaya ito. Ito, katatapos ko lang na nag-ano doon, naghalukay. Ayan, oh, oh. Di ba? Pera din yan. Bali, pangalawang hakot, pangalawang ano ko pa lang to. Kasi nung una, Biyernes nung nakaraan, naghakot, nagkumuha ko. Tapos ngayon, ito, punong-puno ito, itong box na to. Kaya pinupunasan ko kasi, ano, <clears throat> hindi mabasa yung ano, yung code. Kasi pag inano na, nilalako natin itong code na to, ito binabasa ng machine para ma-accept. Kaya dapat malinis to. Ito mga to. Kaya pinupunasan ko. Yan o. Para pagpasok ng machine, eh, mababasa niya. Ganyan lang ang buhay dito. Kala nyo madali lang. Eh, nagpagas na naman ako kanina, $40. Pero mahigit kalahati lang ng ano, mahigit kalahati yung gauge niya. Kaya dagdag panggas din pag ano, makaipon tayo. Sa palagay ko ito, may mga ano na to, mga $5 na. Ayan. Pag napuno yan, o kaya hindi, kasi <clears throat> wala na tayong paglagyan dyan sa ano natin, lagayan. Kasi ang dami ng kwan dito, oh. <clears throat> Ang daming nakalagay.
Tapos may napulot pa ako dyan, oh, sa basurahan. Lagayan ng pusa. Eh, kinuha ko na kasi may pusa naman kami. Yan, oh, maganda pa. Wala namang sira. At lalabhan ko na lang. Kasi may mga buhok-buhok ng pusa. Eh, lalabhan ko na lang. Iaakyat ko mamaya para labhan. Ganyan, oh. Yan, punas muna tayo. Kasi ito, pinoprotektahan natin to para may mga kanin, ay ano, mga basura nga, eh, nahalo dun sa mga tinatapon dun sa galing sa sink o kaya sa mga tira-tira sa pagkain. Yan. Kaya punasan natin kasi natatakpan ng ano, ng mantika. Kaya mas maganda na yung ano, mapunasan para mabasa yung ano, yung ano niya, code. Oh, pati ito, nabibenta na rin to mga to. Pero bago lang na ano niyan. Bago lang na pwedeng ibenta yung mga yan. Yung mga ganito, yung bottled water. Kaya <clears throat> kung kulang yung ano, income sa pagtatrabaho dito, eh kailangan mag isip ng ibang alternatibo para kumita. At ito ay yung pinakamadaling solusyon. Eh, pupunta ka lang dyan sa mga kwan. Pero pag mga summer na siguro, pwede tayong ano, mag kapitbahay. Mag ano, <coughs> maghalukay, mangalakal. Maano kasi ito, na mantika. May nalagay na mantika kaya gaya nito, malapit nang matanggal yung ano niya, yung plastic niya. Pag wala kasi ito, plastic ay yung ano, label niya, hindi mababa, hindi niya tatanggapin. Yo, may kanin-kanin pa oh.
Pero pag ano naman, magbebenta tayo, magdadala pa rin tayo ng punas para pag ano, hindi niya mabasa, pupunasan lang natin. <clears throat> Bali, ano siguro yung nakuha natin kanina, mga mahigit 40 na ganito. Kasi ang bawat isa nito eh 10 cents. 10 cents. Kung may 10 ka, di $1 na. Kahit ito, yung maliliit na ano, na kwan, tinatanggap pa rin yan. 1 cents pa rin yan. Ay, 10 cents. Kaya ang buhay dito sa Canada hindi madali. Ay, yung mga iba nga eh nagdo-double job pa para kumita ng medyo malaki. Pero pag single job ka lang, eh halos sa pambayad lang ng bills, upa sa bahay ang pupuntahan ng sahod mo. Yan, ano na natin, natapos na natin, oh. Kasi kanina puno to eh. Pero ipapakita ko sa inyo yung ano, yung pinagpupulutan natin. Dito lang tayo nag-ano kasi yun yung parkingan ko. Yun yung pintuan, yun ang parkingan. Pag ano mo lang dito, andito na yung mga basurahan. Pero yung mga iba, nandun pa sa labas. Ayan oh. Diba? Bali dito ko <clears throat> nilalagay. Dito ko hinahalukay, tapos pag natapos, ilagay ko diyan sa basurahan. Eh minsan nakakatulong pa ako kasi kanina gabundok ito, ganyan. Kaya nililipat ko doon, tapos ano ko na rin. Nilalagay ko doon sa mga bakante kasi yung mga ibang nagtatapon diyan na lang ano eh nilalagay. Kaya Nakakatulong din ako. Kasi nilalagay ko doon sa mga bakante. Ito, mga to. Pero yung mga iba na, kasi kanina dito, may mga marami dito, tinumba ko. Kinuha ko yung mga ano. Pero pag ano to, punong-puno ito. Ito, paikot. Malapit nang mag-summer. Ito yung ano natin eh, gulong. Papalit na tayo. Maganda pala dito, mga umaga pa lang maghalukay ng basura kasi wala pa masyadong tao. <laughs> Ayan oh, sayang yung mga ano, na-fuse lang to kasi sinaksak ko dati, hindi gumana eh. Ito, mga kama. Folding bed. Pwede sana, kaya lang hindi na pwedeng mag-stock doon sa taas eh. Yan na. Hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw at stay safe lang palagi at paki-subscribe na lang pag hindi pa nakapag-subscribe at share na rin para mas marami pang makapanood ng ating mga videos. Buhay Canada. Naghihirap sa Canada. Yon. Salamat and God bless. Bye-bye.